Ah.
Andito po tayo sa harap ng palengke, Guimba Public Market. Ngayong umaga. Ito, natagpuan natin si Tatay. Ano nga ulit pangalan ni Tatay?
Bayani.
Bayani Kasapaw, taga anong barangay po?
Kasapaw. Ayan, Bunol.
Barangay Bunol. Ayan, si Tatay ay tricycle driver.
Ah.
Nagkakilala kami nito ni Tatay sa A I C S na noong uh, humingi siya ng medical assistance para sa paa niya na nasugat.
Nung napunta ako ng Pampanga.
Opo, ayan. Tay, uh, ngayong araw ng bisperas ng Pasko, ano, uh, namamasada ka pa rin?
Oh. Gusto ko rin mabigyan ng kwan yung mga apo ko, ang mga anak ko. Kaya, oh, Aguinaldo.
Aguinaldo. Oh, eh, kumusta, kumusta naman ang biyahe?
Hindi lang, ah, medyo matumal.
Matumal, walang masyadong sakay.
Uh, ma, ma ano eh, ma-traffic.
Oo. Bakit nandito ka nag-aabang? Di ba hindi dito ang pila mo? Doon sa may munisipyo ang pila mo, di ba?
Baka sakali yung mga naglalakad na pagod na, lalong may dala-dala, eh, may takbo ko kagad.
Oo. Makasakay.
Kasi kung nandun lang kami, kung sampu kaming tricycle, baka hapon pa ako makabiyahe.
Oo. Opo. Ay, yung pila, no?
Oo.
So, parang sumisibat-sibat ka para makapaghatid ka kahit dito-dito lang sa loob ng poblasyon.
Oo, sibat-sibat. Oo. Oo.
Oh, pero may mga naihahatid ka rin sa malayo.
Ayan. Ay, yung isa kanina, sa Pakaklang.
Ah.
Oo.
Pakak, oh, yun ang pinakamalayo mo ngayong araw.
Oo.
Magkano naman ang pamasahe hanggang Pakak?
sixty.
sixty pesos. Special yon.
Dalawa sila.
Ay, dalawa sila.
Dalawa pa.
Tapos pagbalik mo dito, ay, nakaka...
Nakakuha rin ako ng dalawa, sixty.
Galing ng Pakak.
Oo.
Oh, di very good naman pala.
Oo.
Magkano na ang uh, uh, kinikita mo ngayon? Ngayong araw na to?
Meron naman ng mahigit dalawang daan naman na.
Nakakailan ka na? May five hundred na?
Ay, wala.
Alang five hundred, mga two hundred plus.
Wala. Mga two hundred plus.
Oo. Nakailang biyahe ka na niyan?
Oh, ito. Sa ano pala.
Oh, three hundred na yan. Ayan, kita ni tatay.
Oo.
Nakailang biyahe ka na?
Ay, bali, apat pa lang.
Apat pala. Anong oras ka nagsimula?
Oh. Alas sais ng umaga.
six o'clock. So, yung kikitain mo ngayong araw, pambili mo ng aginaldo sa mga apo.
Oh, wala pa pa akong panggasolina, anak.
Ay, magpapagasolina ka pa.
No, dalawang daan kamo na lang.
Oo.
Eh, wala na akong matiti, wala na.
Wala na. Pero hanggang mamaya, anong hanggang anong oras ka ba biyahe?
Kung medyo nakikita ko na kasi karamihan walang mga sakay, baka tatama rin ako mga three o'clock o four o'clock kamo na lang.
Oo.
Para, oh.
Uuwi ka na. O, anong handa mo ngayong ano, Pasko?
<laughs> Medyo, bahala na dyan, baka uh, isang coke, saka gano'n na lang, mag-foodie bar na lang.
<laughs> Ah, ah. <laughs> Fudgy bar, hindi ka magluluto ng spaghetti, ganon?
<laughs> Oh. Eh kung mapunta, may kung sa akin, may mag, mag, magandang, hindi, saka magmagandang loob.
Pansit? Kumita ka? Oo.
Kung minsan may mga suki ako, ah, tatay, halika muna dito.
Ay, inaabutan ka.
Uh,
Sinong kasama mo sa bahay?
yung mga pamilya ko, kasi gusto, oo.
Asawa? Siya rin ang magluluto ng tanghalian.
Oo, oo po.
Ah, ang tanghali ay siya ang magluluto, siya ang magluluto ng ano, ng Noche Buena niyo mamaya.
Uh,
Ah, sino kasama mo sa bahay?
yung mga apo, oh, saka mga anak ko.
Apo din. Yung mga anak mo nasan?
Oh.
Ay, sa isang bahay lang kayo. Oh, sige nga Rod. Merry Christmas, Tay. Happy New Year.
Happy New Year, sir.
Sige.
Okay.
Sakto, na biyahe na si Tatay Swerte. Saan ang punta? Zulueta. Ingat po kayo.